Magandang araw mga ka baker. Ang i-share ko sa inyo itong uh, katol cookies or talinga-talinga mga ka baker. Nakagawa na ko nito pero niluto ko sa oven mga ka baker. Pero ito lutuin natin sa kawali. Palaman ingredients: one and one half cup third class flour, three fourth cup uh, sugar, one half teaspoon uh, salt, one half cup breadcrumbs or pulbos ng pandesal, one teaspoon uh, baking powder, one half teaspoon uh, vanilla, one fourth teaspoon yellow food coloring, optional to mga ka baker, one eighth cup margarine, one third cup water. Pagkatapos haluin hanggang sa mabuo. Uh, pagka nabuo na mga ka baker, uh, magtimpla tayo sa pabalat. two cups third class flour, one fourth cup uh, sugar, one half teaspoon salt, one teaspoon uh, baking powder, one fourth teaspoon yeast, one fourth teaspoon uh, strawberry red, one half cup water. Tapos uh, maglagay din tayo ng margarine, uh, one eighth cup uh, margarine mga ka baker. Uh, pagkatapos haluin, need ko to five minutes mga ka baker. Uh, pagkatapos nating uh, ma-mix, ilapad natin. Sa paglapad natin, uh, gumamit tayo ng uh, harina para hindi dumikit mga ka baker. Gamit tayo ng uh, rolling pin, pwede rin kamay mga ka baker. So pagkatapos uh, lapad, ilagay natin ang ating uh, palaman. Gamitan din natin ng rolling pin mga ka baker ang palaman para ma-flat din. Pagkatapos i-roll. Uh, kailangan basa ang palaman para pag-roll natin, uh, dumikit yung pabalat mga ka baker doon sa palaman. Pagkatapos tansyahin nyo lang kung uh, gaano kalaki ang gusto nyong uh, baston. Pagkatapos hiwain ng manipis para madaling maluto sa kawali mga ka baker. Pagkatapos nating ma-slice lahat, uh, isalang na natin. Katamtamang apoy lang mga ka baker. seven to ten minutes binaliktad ko na. Pero tingnan nyo lang din mga ka baker uh, ang ilalim. Kung mag uh, ganito na siya, brown na, uh, pwede nang baliktarin. Uh, wag niyo palang kalimutan mga ka baker ang pagpahid ng oil or uh, lard or shortening sa kawali para hindi dumikit. Uh, kapag ganito na mga ka baker, ka-brown, pati sa ilalim, uh, pwede na nga hanguin. Uh, pagkatapos ko ito nga nahango, uh, ibinalik ko ito mga ka baker. Uh, sinanglag ko ng five minutes. Uh, dahan-dahan lang ang pag-ukay mga ka baker. Ang uh, purpose nito, kung mayroon pang parte ng uh, cookies na hindi pa naluto, uh, maluto ito mga ka baker kapag isinanglag. Uh, ito na ang finished product ng ating katol bread or uh, tainga-tainga sa iba. Bayan cookies naman ito sa amin mga ka baker. Uh, mga ka baker, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, bayan cookies or tainga-tainga. Ang uh, tawag naman sa ibang lugar nito ay uh, katol cookies mga ka baker. Uh, mga ka baker, maraming salamat sa lagi niyong panunood, sa pag-share sa aking mga video. God bless sa ating lahat mga ka baker.